This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
Video guys, magsa-sound check tayo ng ating mga boga. Ito nga po pala yung mga ginawa nating mga boga. Unahin po muna natin ito. Yung ating mini boga. Mahina, mahina, mahina. Laksan natin. Mahina talaga guys. Mini boga. Ito nga po pala yung glow in the dark natin na boga. Sa sound check po natin. Lakas guys. Lakas. Isa pa, isa pa, isa pa. Di pa ako satisfied. Okay na yun. Okay na, okay na guys. Ito nga po pala yung pangatlo guys. Yung ating matibay na boga. Mga 10 spray lang. Lakas guys. Isa pa, isa pa, isa pa. Sobrang lakas guys. 5 spray lang, 5 spray. Sobrang lakas. Nakakabingi. Okay na yun. Okay na yun. Dito tayo sa yung pangapat natin guys, yung paano makatipid sa paggawa ng boga. One more pa, one more. So yun guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo pong kakalimutan mag-subscribe para ma-reach po natin yung 1,000 subscribers. Yan, kailangan mo muna po natin alog-alugin. <laughs> Ito yung panglima natin.
Ito nga po pala yung lata ng condense. Malaki po siya kaysa po sa lata po ng sardinas. Isa pa po. 15 spray. Kina. Warning about this. Ito po yung pinakalas natin. Meron po siyang elbow. Ito guys, ito ang pinakamalakas natin. Okay na yun guys. Thank you.